Hi mga ka-Eloisa, samahan niyo ako magbukas ng aking baboy. Ito yung inipon ko tuwing may sahod ako, naglalagay ako dito dahil ito yung pang birthday ni Peter Clyde. Dahil May one na ngayon, gusto ko na siyang buksan para malaman ko na kung magkano ba yung budget na gagastusin ko para sa birthday ni Peter Clyde, para kung ano man yung gaganapin sa birthday ni Peter Clyde, para malaman ko na kung paano o kung ano yung birthday ni Peter Clyde. Alam niyo ba guys, ayaw ni, ni Kim na magganto ako, mag-ipon ako, magbungkugan ako kasi iniisip niya na para daw ako may inapaghandaan. Parang ganun, yung bad way. Pero tama naman, may pinaghahandaan ako. Birthday nga ni Peter yung pinaghahandaan ko, hindi bad way, kundi good way siya. Kumbaga wala namang masama na mag-ipon ako kasi kinasanayan ko talaga na mag-ipon. Kahit sa, kahit noon nung bata pa ako, ang hindi nga baboy yung ginagamit ko, yung mga pulbo, doon ako nag-ipon, yung mga piso-piso. Tapos yung isang taon, nag-ipon din ako para sa birthday ni Peter. Isang taon ko yun inipon. Parang nag-start ako magbaboy, malaki yun. Parang nag-start ako magbaboy nun ay May, June. June ko in-start yun. Tapos ay araw-araw ako naghuhulog ng one hundred. Tapos binuksan, binuksan, binuksan ko siya ng May twenty-four. Nag-start ako ay May, June twenty-three. Tapos ay binuksan ko siya ng May two thousand twenty-four. Tapos ito, pakita ko sa inyo yung video, ma'am. Diba? Nakita nyo, ang dami. hundred yun, puro one hundred, two hundred fifty, mga ganon. Tapos, ang kinalabasan nun is twenty-four thousand na one hundred araw-araw. Hindi naman siya araw-araw kasi minsan hindi ako nakakapaglagay. Siguro ay may palya sa isang linggo, mga apat na beses ako nakakapaghulog. May tatlong araw na hindi, mga ganyan. Naniniwala ba kayo na masama talaga yung nag-iipon, yung mga ganito na naniniwala ba kayo na may parang may pinaghahandaan talaga? Parang hindi naman, parang yung kasi sinasabi pag gawin mga ganito, yung parang nagkakasakit, yung mga ganun. Pero para sa akin ay hindi. Maganda talaga yung nag-iipon para naman ay may budget talaga. Tsaka yung pagkukuhaan ng pera, yung mga emergency fund, yung mga ganyan, yung may, wala kang panghulog ng card or kaya ay ng pambayad ng kuryente, di kumuha.
Pero wala din namang masama kung maniniwala tayo sa mga kasabihan. Pero nasa inyo yun kung mag-iipon kayo or hindi. Go! Kaya to, samahan niyo na lang ako magbukas kung magkano ba ito. Maunti lang to, parang ilang buwan lang to. Pero ito yung mga isang libo. Ito yung kada sahod ko. Sinushoot ko nga dito. Mga ganun. Di kinsinas katapusan lang. So, ilang buwan lang. Tignan natin kung magkano. Yung una nga pala, natatakot akong ihulog dito yung isang libo. Kasi ay, yung isang libo bagang bago. Yung parang may papel, yung ano, parang natakot ako parang baka masira, mabasa, mga ganun, yung may plastic baga. Basta, natatakot ako nung una pero ay, sana naman yung walang sira. Ang galing niya, oh. Tinupi ko ito ng ganito. Nung sinushoot ko siya, tinupi, tinutupi ko siya ng ganito para magkas, magkasya yung ganito. Pero ang galing, <laughs> hindi siya, hindi siya gusot-gusot. Oh, di ba guys, maganda talaga yung nag-iipon ka, hindi ka mamroblema sa budget. Yung paggagastusan mo, mer dahil nakapag-ipon ka nga, may tinabi ka, may sinave ka. O, birthday ni Peter. Pero hindi to lahat ha. Hindi ko to lahat ipapanghanda. Isi-save ko pa rin para kay Peter. Bye!